Istorya Tagalog Horror Stories.
Nangyari ang kwentong ito sa isang lumang bahay dito sa Marikina. Matagal na itong nangyari pero kailan lang naikwento sa akin. Ang totoo niyan, kakaunti lang ang nakakaalam ng pangyayaring iyon. Madami talagang kakaibang pangyayari ang naganap sa bahay na iyon. Halos lahat yata ng tumira doon may nakakatakot na karanasan. Pero itong ikukwento ko ang sa tingin ko ang pinaka nakakatakot sa lahat. Nangyari ito noong kasagsagan ng malakas na ulan dahil sa hanging habagat. Walang kuryente mula hapon hanggang madaling araw noong mga panahong iyon. Naiwan ang mag-iinang si Aling Lita, Rian at Glaiza sa kanilang tinutuluyan. Dahil nagiinom sa kabilang bahay ang asawa ni Aling Lita, habang nagtatrabaho naman ang dalawa pa nitong anak. Pagkatapos kumain ng bandang alas siyete, ay nagkwentuhan lang ang mag-iina dahil wala naman silang ibang mapapaglibangan. Pagkalipas ng ilang oras, ay nagpaalam si Rian na maliligo muna dahil kahit malamig ang panahon ay naiinitan siya. Palibhasa ay wala silang electric fan. Maya-maya, nagulat ang mag-inang sina Aling Lita at Glaiza dahil biglang sumulpot sa pintuan si Giselle kasama ang kanyang boyfriend na si J P at isang hindi kilalang lalaki. Pamangkin ni Aling Lita si Giselle. Ang pamilya nito ang tunay na may-ari ng bahay na tinutuluyan nila. Nagtataka naman si Glaiza dahil ilang buwan na noong huling pumunta si Giselle sa bahay na iyon dahil nagkaalitan ang kanilang mga ina doon.
Walang pasabing pumasok si Giselle sa loob at umupo sa maliit na sofa. Nakayuko lang ito at hindi umiimik. Kinausap naman siya ni Aling Lita at tinanong niya kung ano ang nangyari. Kung bakit kahit gabi na at umuulan pa ay napasugod ang mga ito. Ngunit hindi pa rin nagsasalita si Giselle at sa halip ay ang boyfriend nitong si J P ang tila spokesperson na nagsasalita. Nag-aalalang nagtanong si Aling Lita kung bakit sila napasugod at kahit gabi na at malakas ang ulan. Si J P na ang sumagot at sinabi nitong nag-away daw si Giselle at ang kanyang ina, kaya umalis ito ng bahay. Nag-text lang daw sa kanya si Giselle upang samahan siya. Naisip din ni J P na dalhin muna siya rito dahil ayaw nitong umuwi sa bahay. Hindi naman daw pwede na sa bahay niya dalhin si Giselle. Baka kung ano ang isipin ng mga tao roon. Tumugon naman si Aling Lita sa kasintahan ng pamangkin at sinabi nito na mabuti naman at dito siya dinala ni J P. Sinabi pa ni J P kay Aling Lita noong una raw ay ayaw pang pumunta ni Giselle dahil nahihiya siya kay Aling Lita. Nagtanong naman si Aling Lita kung ano ba ang pinag-awayan ng mag-ina. Hindi pa rin sumasagot si Giselle. Nakayuko lang ito at humihikbi. Dahil nga ayaw umimik ni Giselle ay hinayaan muna nila ito. Ipinagluto na lang ni Aling Lita ang tatlo ng mainit na noodles. Ang isa pang ipinagtataka ni Glaiza ay kung bakit nagpakabasa sa ulan yung isang lalaking kasama nila. Medyo mataba ito at nakasombrero. Nakatayo lang ito sa tabi ni J P. Hindi niya ito makilala dahil madilim at isang kandila lang ang gamit nila sa sala. Gusto man niyang tanungin si Giselle kung sino yung isa nilang kasama ay naiilang siya dahil nga nakaalitan nila ito. Ipinagwalang bahala niya lang niya ito. Maya-maya, tinawag si Glaiza ng kanyang ina para tulungan na maghain para kina Giselle. Nakasalubong pa niya ang kanyang ate na si Rian na katatapos lang maligo. Nagtanong si Rian na medyo pataray kung ano ang ginagawa niyan dito.
Sinabi naman ni Glaiza na meron daw problema si Giselle sa kanyang ina na tita nila. Pabulong nitong sinabi sa kanyang ate Rian. Sumagot naman si Rian na wala naman daw bago roon. Pupunta lang naman daw si Giselle sa kanila kapag may problema sa bahay nila. Noon pa naman ay hindi niya nakasundo ang pinsan na si Giselle. Pagkatapos noon ay umakyat na si Rian upang magbihis. Pagbalik ni Glaiza, dala na nito ang mainit na noodles para sa tatlo. Pero pagdating niya sa sala ay wala na yung lalaki na kasama nila Giselle kanina. Tinignan niya ang paligid dahil baka lumipat lang ito ng pwesto. Pero hindi niya ito nakita. Humingi ng pasensya si Aling Lita kina J P at Giselle dahil hindi na raw malamig ang juice na inilapag niya sa lamesa dahil daw brown out sa kanila. Napansin ni Aling Lita ang nakahaing noodles. Tinanong niya si Glaiza kung bakit tatlo ang inilapag nito. Sinabi naman ni Glaiza na para daw sa kanila ang noodles na iyon. Nagkatinginan sina Aling Lita at J P. Nagtataka naman na nagtanong si Aling Lita kung bakit tatlo, eh dadalawa lang naman silang kakain. Kinilabutan si Glaiza sa sinabi ng kanyang ina. Ibig sabihin, siya lang yung nakakita sa lalaki na kanina pa nila kasama. Nagdahilan na lang si Glaiza na para daw sa kanyang ate Rian ang isa pang noodles dahil ayaw niyang matakot pati ang kanyang ina. Umupo muli si Glaiza at muling iginala ang mga mata sa paligid para hanapin yung lalaki, pero hindi niya ito makita. Samantala, walang kaalam-alam ang nagbibihis na si Rian sa itaas na may kakaiba na palang nakikita at nararamdaman ang kapatid niyang si Glaiza. Sanay si Rian na mag-isa lang sa kanilang kwarto. Minsan pa nga ay naiiwan siyang mag-isa sa kanilang bahay. Kaya't kahit madilim ay hindi siya natatakot. Habang nagbibihis si Rian, nakatalikod siya sa pinto. Ngunit walang kung ano-ano'y bumukas ito ng dahan-dahan at nakita niya na may anino na pumasok sa kanyang kwarto. Hindi naman niya ito nilingon para sa pag-aakalang si Glaiza lang iyon. Sanay na kasi sila na hindi na kumakatok bago pumasok sa kwarto dahil puro babae silang magkakapatid.
Biglang nagsalita si Rian at nagtanong kung bakit daw nag-away si Giselle at ang kanyang nanay o tita nila. Pero walang sumasagot. Kaya lumingon siya sa pinto at tinignan kung sino yung pumasok. Wala siyang nakitang tao at doon na nakaramdam ng kakaiba si Rian. Nagsimula na magtayuan ng kanyang mga balahibo pero nilabanan niya ang kanyang takot. Nagmamadali siyang nagbihis at agad na hinanap ang suklay. Pero hindi niya ito makita. Tinignan niya ito sa kanilang tukador pero nahihirapan siya dahil madilim kaya kinuha niya yung kandilang nakapatong sa lamisita na malapit sa bintana. Pagkakuha niya ng kandila ay may anino na naman siyang nakita na dumaan sa kanyang likod. Ngunit sobrang bilis lang ng pagdaan nito. Nilingon niya ito pero wala naman siyang nakitang tao. Mas lalo siyang natakot. Bumilis ang tibok ng kanyang puso at pakiramdam niya ay lahat ng buhok niya sa kanyang katawan ay nakatindig na. Dahil sa sobrang takot, nagpasya na siyang bumaba at hindi na hinanap pa ang suklay. Hinipan muna ni Rian ang kandila dahil baka pagmulan pa ito ng sunog. Pagkamatay ng kandila, lalabas na sana siya, pero biglang may sumulpot na lalaki sa pintuan. Akala niya noong una ay ang kanyang tatay, pero nung tinignan niya ito ay nagkamali siya ng akala. Payat lang ang kanyang tatay, hindi katulad nitong lalaking may katabaan na nakatayo sa may pintuan. Nanigas ang katawan ni Rian sa takot at hindi na siya makaalis sa kanyang kinatatayuan. Biglang nanikip ang dibdib ni Rian. Hindi umaalis sa pwesto yung lalaki at nakatingin lang ito sa kanya. Sa sobrang takot ay hindi na siya makahinga. Inatake si Rian ng kanyang hika at dahil nasa pintuan yung lalaki, hindi niya magawang lumabas. Hindi rin siya makasigaw dahil sa kanyang hika. Umiiyak na si Rian sa sobrang takot.
Para makalabas ay ipinikit na lamang ni Rian ang kanyang mga mata at lakas loob na humakbang palabas ng kwarto. Dahil sa sobrang dilim ay natapilok si Rian. Nasugatan siya sa paa at napapikit ng makaramdam ng pananakit ng paa. Ang akala niya ay nakalabas na siya ng kwarto. Ngunit nang muli niyang iminulat ang kanyang mga mata, ay saktong kinatatayuan pa nung lalaki kung saan siya natapilok. Pero wala na ang lalaki doon. Tatayo na sana si Rian pero sobrang sakit ng binti niya kaya gumapang na lang siya para makarating sa hagdanan. Habang gumagapang ay naramdaman niya na may hangin na dumampi sa kanyang batok. Lumingon siya para alamin kung ano iyon. Ganun na lang ang takot na naramdaman ni Rian nang makita niya yung paa ng lalaki na nakatayo ito sa kanyang tabi. Hindi na niya magawang iangat ang kanyang ulo para kilalanin kung sino yung lalaki dahil sa sobrang takot na nararamdaman niya. Nagmadaling bumaba si Rian at paupo siyang bumaba ng hagdan. Dasal siya ng dasal ng mga oras na iyon hanggang sa makababa na nga siya sa sala. Hindi siya makahinga at nanghihina na rin pero pinilit niya makababa dahil hindi niya alam kung ano ang pwedeng gawin ng lalaking iyon sa kanya. Nang makita naman siya ni Glaiza na hirap sa pagbaba at paghinga ay agad itong lumapit. Natatarantang nagtanong si Glaiza kung ano ang nangyari sa kanyang ate Rian. Sina Giselle at J P naman ay nakatingin lang pero halatang kabado at nag-aalala sa kalagayan ni Rian. Nagtanong naman si Aling Lita kung ano ba ang nangyari sa itaas at hinihika si Rian. Halatang natataranta rin si Aling Lita. Sumigaw naman si Aling Lita kay Glaiza na hiramin muna nito ang nebulizer sa kapitbahay nila habang inaalalayan niya si Rian na umupo sa sofa. Agad namang tumakbo si Glaiza para sundin ang ina. Ilang saglit lang ay bumalik ito dala ang inutos ni Aling Lita. Pero nasa pintuan pa lang ito ay nanlaki na ang mga mata ni Glaiza.
Sumigaw si Glaiza ng ate, umalis ka dyan. Sabay takbo sa kinaroroonan ng kanyang ate Rian, sabay hila rito. Nagpanik na ang lahat. Sobrang takot na takot na pati si Aling Lita. Hindi niya maintindihan ang nangyayari. Pati ang mga pinsan niya sa kabilang bahay ay napasugod dahil sa nadinig nilang sigaw ni Glaiza. Sumigaw si Glaiza at sinabing meron daw lalaki, yung kasama nila kanina nila Giselle. Napaiyak na rin ito sa sobrang takot habang sinasabi iyon. Nagtaka naman sina Giselle dahil dalawa lang naman silang magkasama na pumunta doon. Dahil hindi nila maintindihan ang sinasabi ni Glaiza at ang nangyayari kay Rian, nagpasya si Aling Lita na lumipat muna silang lahat sa kabilang bahay. Nang mahimasmasan si Glaiza, tuluyan ring nakarecover si Rian sa kanyang hika at tinanong nila ang dalawa kung ano ba talaga ang nangyari. Ikinuwento ni Rian ang nangyari sa kanya sa itaas. Nang tanungin naman sila ni Giselle kung bakit napasugod ito ng ganoong oras, ay kinuwento nila na nag-away sila ng kanyang ina dahil may bago itong kinakasamang lalaki. Maraming haka-haka ang nabuo sa isip nilang mag-anak. Marahil daw ay galing ang espiritu ng lalaki sa bahay ng nanay ni Giselle at sinundan siya ng lalaki dahil malungkot ito. Nang makita nito si Rian ay nagkagusto ito rito. Kaya't nagpakita siya sa dalaga. Pwede rin daw na masama ang espiritong ito at gustong iposes ang katawan ni Giselle at madali niya itong magagawa dahil may problema siya noong mga panahong iyon. Kung anuman ang totoo ay hindi rin namin alam at maging kina Aling Lita ay nanatiling isang palaisipan kung sino o kanino ang anino ng lalaking iyon.